Panibagong adventure na naman tayo mga kapaders. Ito, una nagpakita, lapu-lapu kaagad. Liglig. Ayos na itong dagdagan naman uli mga kapaders. Malaking liglig sa parteng buntutan tinamaan at yung ulo kaya nakatago. Dalawa sanang magkatabi yan, kaya lang yung isa hindi tinamaan. Hanap ulit tayo. Dito sa lamang butas, silipin natin. Maliliit ang isda. Dito, oh, malaking timbungan, nakadapa. Lagata ka dyan. Isdang may balbas. Mga kapunit, kaya dinakot ko mga kapaders. Nagpalit nga pala ako ng flashlight. Super ang gamit kong flashlight ngayon mga kapaders. Ito, bukawin. Nakatalikod sa akin. Asintahan kong maganda. Yun, tinamaan. Nagitik. Ayos na itong pandaradagdag uli. Pambigas na naman. Tiyaga-tiyaga natin ngayon sa pamamana mga kapaders dahil malakas ang bagyong parating sa atin. Malakas ang bagyong Lando. Super typhoon. Naroon kulambutan. Mataas ang langoy mga kapaders. Malaki-laki na ito. Tirinta, hindi na naman nagitik. Nakakalimot ako sa magandang patamaan sa ulo ng kulambutan. Nakabawas ang tinta, di bali, wag lang makatakas. Maghahanap pa tayo. Dito sa malaking bato, may nakasuot. Malaking bukawin. Headshot. Ayos na ito. Mayroon pang isa mga kapaders, ikakasok ang pana. Andun sa kabilang butas laang. Magkalapit laang, hindi kasi nung magkalayo. Asintahan ko ito ng maganda. Hindi makita ang dulo ng pana at meron kayong isda. Sana tamaan. Tinamaan malapit sa buntutan. Parehas na huli. Parehas bukawin mga kapaders. Itong unang napana ko malaki-laki. Yung isa medyo maliit. Pero parehas ang price niya mga kapaders. 130 binta nga pala sa amin. Medyo madilaw ang lingas ng super mga kapaders. Akala ko sa ibabaw puti ang lingas. Pag abot sa ilalim kulay dilaw. Naroon yung kasamahan ko. Pumana ng malaking surahan uli mga kapaders. Si Kadabes Rico. Ipapahiram ko itong pana ko kay Kadabes Rico. At ito ay pangigitik niya. Itong salbatana niya, hawakan ko lang mga kapaders. Hirap nang hawakan itong surahan, palibasa, sobrang laki ng mga kapaders. Yun, tinamaan. Nagitik din. Ayos na ito, gitik na mga kapaders.
Mataba siguro ito. Hintog ang tiyan. Maghahanap ulit tayong isdang mahuhuli. Uy, banagan. Ayos ito at meron sa amin nag-order mga kapaders. Bulik na banagan. Si Kadawis Rico ang dadakot. Hinaharangan ko mga kapas at gumagapang ito. Siguro ko maghahanap ng masuotan na butas. Huli ka, sala, bato ang tinamaan. Oh, naro na, malayo na mga kapaders. Ayun na, sige lang na. Yun, sumuot sa kulapuhan. Nasa na kaya yun? Na ito mga kapaders, akong dadakot. Testing, oh, naro, lumangoy lumangoy na mga kapaders. Huli ka, ang bato, tinamaan. Hindi ko nadakot yung banagan. Ayun na, paparalangin papalayo. Mapagod ka din. Ayun na mga kapaders. Napagod din. Nagpahuli rin sa akin. Malaking banagan na ito mga kapaders. Mga 300 grams sa estimate ko. Kagandahan pati bukas. Meron tayong bayar ng banagan, meron bibili. Pinahabol-habol ako ng banagan. Hanggang sa makalayo sa bahura mga kapaders. Na ito pa. Malaking lapu-lapu ito. Barakang Bicol mga kapaders. Yung isang klaseng baraka ito. Yung maraming paltak na maliliit. Iba't ibang klase kaya ang baraka mga kapaders. Awang ko lang sa inyong lugar kung ang tawag nyo dito sa ganitong klaseng lapu-lapu. Sa amin baraka laang, karamihan tawag dito. Hanap na naman tayo. Dito sa butas, may nakalabas na buntot. Malaking pakoy mga kapaders. Masarap itong pang-ihaw. Panain ko kaya ito. Pinapalabas ko muna mga kapaders. At para hindi sumuot sa butas pag sinalaan. Gitik. Naswertihan at nagitik natin mga kapaders. Awan ko lang kung mataba ngayon ang pakoy. Sana mataba at para masarap ang kainan. At baka mag-isang dive laang kami. Baka sumama ang panahon, mahirap na. Ito, kopapa. Pitik. Pandagdag sa banagan mga kapaders. Dakutin ko na. Titingnan natin kung may piga. Walang ugbon. Kuhain ko na. Medyo madilaw lang ang lingas ng super mga kapaders. Oh, hoy, kulambutan. Akala ko bato. Gitik. Ayos na itong pandaradagdag uli. Makadilensya naman tayo ng pambigas nito. Maganda at makakaipon-ipon ng maraming pambigas. At masama ang panahon sigurado yan. Na ito pa, nukos. Lumapit sa atin. Pangkalamares. Malaking nukos ito mga kapaders. Mga kalahating kiluhan. Aalisin ko na sa pana ko at baka kagatin yung rubber. Maputol na naman. Maghahanap tayo ulit mga kapaders. Diyan sa unahan. Tiyaga-tiyaga lang. Naroon. Laking kulambutan. Dahan-dahanin kong lapitan. Ayan, parang malayas. Nagpipihit mga kapaders. Nag-unok ang ulo. Gustong itago mga kapaders. Dito ko pipihitan.
Sigurado ka. Yun, tinamaan. Hindi lang nagitik. Malaking kulambutan to mga kapaders. Mabilis lang lumaki ang kulambutan sagana sa pagkain. Tulad ng mga danggit, pag nakakakita sila, yan din ang pagkain nila kahit anong isdain. Maghahanap ulit na naman. Pakita, isda, kahit kulambutan. Dito sa butas, mayroong nakasuot. Naroon mga kapaders. Nakaharap sa atin. Malapad na bukawin. Or kanuping. Nasaan pa kayang kasama nito? At para ating mahuli pa. Maagap ngayon ang labas ng kulambutan. Awang ko lang pagbubuwanin kung magpakita pa ang kulambutan. Hanap ulit tayo. Dito may isda. Manitis na kulay dilaw mga kapaders. Gitik. Bitilya. Dito nga pala sa amin, pag ito klaseng isda, bitilya ang tawag sa iba, isdang bato. Maganda sana lingas ng supern. Maliwanag. Kaya lang medyo madilaw ang kuha ng kamera mga kapaders. Ito kulambutan. Nasusuriaw. Gitik. Pero nakatinta pa. Namuti ang ulo pero nangitim ang katawan. Sigurado ang kulambutan ngayong mga December. May mga 3 kilohan na. Abante tayo sa unahan. Na ito kulambutan. Nagtatago sa kulapuhan. Magitik lamang. Yun, tinamaan kagad mga kapadis. Umigkas yung pana kagad. Buti hindi nakalayo. Hindi pa nagitik sa pangalawang pana. Di bali, ating nahuli pa naman kahit nakatinta. Masayangan pa at malaki. Hanap na naman tayo. Ohoy, na ito. Malaking lapu-lapu ulit mga kapaders. Red na sono. Siguraduhin ko magpana. Sana magitik ito. Headshot. Natsambahan din. Ohoy, salamat Lord na marami. Malaking biyaya na naman to, sibungin. First class na isda, mamahalin. Ikutin ko lang yung pinanaan ko ng lapu-lapu. Baka mayroong kasama. Na ito, bigan. Matampusa. Pwede itong pang-ulam mga kapaders. Masabaw tayo bukas ang bigan at ang bigan ngayon mataba. Mayroong panlabahita sa butas. Naroon nakasuot. Ikasa ko muna ang pana. Tinamaan din. Bali dalawa. Pang-ulam naman bukas sigurado yung labahita. At hindi kinukuha ng buyer. Pinana ko na lang at pang-ulam bukas. Hanap pa tayo. Dalawang isda, isang alatan. Dinudubol ko sana mga kapaders. Kaya lang yung labahita nakailag. Ikasa ko ang pana. Parehas pang ulam. Marami-rami tayong pang ulam bukas mga kapaders. Lumakas man ang dagat, meron tayong stock na pang ulam. Ikutin ko itong mataas na bahura. Baka may isdang nakasuot na laang. Dito may isda mga kapaders. Anong isdain kaya ito?
Nagitik. Anong tawag niyo dito mga kapaders? Kakaibang isda ito. Ito ang isdang hindi ko kilala. Pinana ko na laang. Natsambahan pati, nagitik. Malapad na isda ito mga kapaders. Parang lapu-lapu rin. Wow, gandang bahura ito mga kapaders. Iba't iba ang kulay. Uy, kulambutan. Nakaharap sa akin. Siguro ko nakita na ako na ito. Idubol ko naman ang rubber ng pana para magitik. Diyan pala ang patamaan mga kapaders. Patatamaan ang dulo ng karob. Ay, alam ko na ang patamaan para magitik. Na ito, lapo-lapo. Sibungin na naman. Headshot. Ayos na, mayroong kasamahan ulit sibungin natin mga kapaders. Na ito, kulambutan. Parang mayroong kinakain. Sa may parting karob uli. Talagang sala na naman, hindi tinamaan yung pinakandulo ng karob. Malalaki lalo ang nagpakita ditong kulambutan. Parang matatlong kiluhan na ito. Timbahin ko daw bukas at para makita ako kung mailang kilo na. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang talaga mga kapaders sa pamana. Uy, kulambutan! Hindi ko napansin. Araw na lumayas mga kapaders. Nagulat din pati ako. Bayo na, malayo mga kapaders. Susundan ko ng langoy laang, angatan ko laang. Uy, mailap na. Hindi ko napansin kaagad mga kapaders ay. Ayan, sige langoy. Naghahanap ng masuotan o malayasan. Yan, sigurado ka na dyan. Wala ka nang pupuntahan. Doon talaga ang patamaan talaga sa dulo ng karob para magitik. Tinisting ko uli, ayos, hindi nakatinta. Maghahanap pa tayo. Pakita pa kulambutan. Diyan sa unahan, kahit isda lang. Uy, kulambutan uli mga kapaders. Mayroong kakainin yata ito. Testing ko uli sa karob. Yun, tinamaan. Nagitik uli. Ay, alam ko na ang diskarte para magitik ang kulambutan. Yung kulambutan pala, mayroong kalapit na lapu-lapu. Ito, lawihan mga kapaders. Ganda ng pagkasuot. Yun, tinamaan, nagitik din. Ayos ng pandaradagdag. Maraming salamat uli, Lord, na marami. Maganda ngayon ang ating isang dive laang. Baka makalasbol pa tayo mga kapaders. At mauwi rin kami. At baka lumakas sa bigla ang dagat. Ay, ito pa, bukawin. Plangkitahan ko. Bali dalawa. Isang bitilya, isang lapu-lapu. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Abang-abang laang po bukas.
Inano na sa iba. Sabi ko, hindi po. Ako po ang ano, sasabihan ko dito.
Ay, doon ako nga siya, sakto wala man talaga sura.
<laughs> Nagkataon na mayroon.
Kaya minsan nakuha.
Ay, surusurog na siya dyan eh. Laki yan ay.
Mataba yung isang yun eh. Yung singaw, yung mahaba singaw.
Malaki ang tiyan.
Oo. Yung mataba.
Ay, mako na lang ako ng plastic na malaki. Ito na lang. Ay, kung kukuha naman ni ano.
Isda. Ano isda no?
Bibiya sa surahan. Ito na mga kapaders, yung aming huli kagabi sa Tiblaang. Nakahuli pa rin tayo ng kulambutan doon sa ibang spot mga kapaders. Ating makikita kung may ilang kilo natin huli kagabi. Yeah, XL ano?
XL.
XL na yan.
Apa? 2:30 lang ah. 2:30.
Tinanggal ng buntog. Inarulam kagabi ng dalawang ay tatlo. <laughs> So ayan ang maliliit. Hindi ba kayo kinuha ng buntog? Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito na yung aming huli sa isang dive laang ni Kadibs Rico. Hanggang alas 10 lang mga kapaders. Ito yung aming kinita. Doon sa isang dive laang, 5,575. Yung gastos, 391 mga kapaders. Ito yung kulambutan namin, 26.5 kilos. 100 ang kilo mga kapaders. Saka yung isang pugita, nagdos uno, big, 200, medium, 140 ang kilo. Ito yung natira mga kapaders, 5,184, pinaglima. Apat kaming tao, panlima yung bangka mga kapaders. Kaya ang partihan bawat isa, 1,036. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya sa araw na ito. Maraming salamat din po sa inyong walang sawang suporta at panonood ng mga video ko sa YouTube. Maraming salamat din po sa mga nag-like and share mga kapaders. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na sa mga OFW dyan. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. God bless. Lahat ay mag-iingat.